Tal, yung sapatos mo, hawakan mo ha.
Oh, magandang magandang hapon po.
Baka biglang ano.
Nandito po kami sa Barangay De La Paz, Sitio Pulo, Team Good Vibes, kasama si pareng Mike Yatco. Bigay po tayo ng konting tulong sa ating mga kababayan.
Ano, Boss Asyo? Ano, kamusta na kayo dyan? Eto, medyo may alipungan na. Medyo may alipungan. Baka puro-puro na.
Maghanap na lang dapat ng paparadahan yung Innova, baka lumubog yun.
Hindi, babalik yan.
Pwede naman sa bahayang Raptor eh, no?
Pwede yan.
Ayan. Raptor yan.
Hanggat hindi pa binabaha yung tambucho mo, tira ka pa.
Kaya yan.
Pag binaha na yung tambucho mo, tigas-tigas ka na dyan. Aabutin ng motor mo, hanap mo na mababaw para makahinga muna. Kaya pa, hindi pa nalubog eh.
Up! Makikiran!
Ay, kiram po!
Goodbye!
Mga tropa, tropang lamig.
Kaya ba to? Kaya ba? Ah, kaya ba? Kaya ba to, ano?
Kaya, kaya.
Baka di kaya yan.
Kaya, kaya, basta sama-sama.
Pang, pang ano to eh.
Amphibian to eh. Op, baka pasukin na ha.
Hindi dapat mamatay yan.
Huwag lang mamamatay, pasok yan. Nako, <laughs> delikado.
Hindi, okay lang to. Yung bota mo, di ko alam kung abot ba.
Hindi, lubog to.
Mamaya, paparada ko.
Kaya nga po eh.
Hawak, hawak. Manly, hawak. Ako man lang sila eh.
Nakulo yan, nakulo. Dito ka ng konti.
Wala daw, Mike.
Ayos, oh, nakulo na yung tambucho natin. Ano ba to? Barako?
Lucy.
Ah, Rusi. Matibay ang Rusi, pambaha. Oh. Pwede bumili isda. <laughs>
Ano, pabati muna to para may...
Bante mo ng konti.
Wala, papasukin ng bota niya. Ano? Ano mali ang pasok?
Sige po, bati, bati konti.
Pumasok, wala na.
Ay, konti lang, pabati ko. Ibababa ko na ito ng ano.
Ay, bebe ko. Anika!
Kung dapat dito ko na eh.
Anika!
Dapat dito na sila.
Smile!
Atras mo na, atras. Oh.
Atras ikaw.
Sige, sige, sige.
Dito kayo sasakay eh. Paano ko kayo babae?
Yeah.
Ubot!
<laughs>
Hirap na hirap ako pagka-suot yan. Hirap din tanggalin.
Wala kayo, wala kayo sugat.
Ayun, lugaw! Lugaw!
Sugat.
Dadaan si Kuya! Dadaan si Kuya!
Yes, kuya.
Hi!
Pabati mo konti.
Babante na na. Mahirap mabasahan pa.
Ah, babalik ko na to.
Okay.